Isa ang Indonesia sa pinakamalapit na kaibigang bansa ng Pilipinas. Maraming Pilipino ang naninirahan at nagtatrabaho rito. Katunayan, ang Pilipinas at Indonesia ay kapwa founding members ng Association of Southeast Asian Nations o ASEAN. Ang malalim na pagkakaibigan ng Pilipinas at Indonesia, alamin natin sa report ni Alan Francisco.
Nang naupo bilang Pangulo si President Ferdinand R. Marcos Junior, una niyang official visit ang Indonesia noong Setyembre ng twenty twenty-two. Ilang beses din niya itong binalikan. Dito ay nakapulong niya si Indonesian President Joko Widodo at ilang kasunduan sa pagitan ng dalawang bansa ang minarkahan.
These partnerships that we make with all our partners and allies and friends around the world will be of critical importance so that we remain stable as we grow out of the pandemic economy.
Mayo ng twenty twenty-three nang nagbalik si Pangulong Marcos sa Indonesia para dumalo sa forty-second ASEAN Summit. Iginiit dito ni Pangulong Marcos ang International Rules-Based System kung saan nakaangkla ang seguridad at kapayapaan sa rehiyon. Nabanggit ng Pangulo rito ang commitment ng Pilipinas sa prinsipyo ng malayang kalakalan at multilateral trading system. Sa pulong din nila ni Indonesian President Joko Widodo ay nabanggit ang pakiusap ni Pangulong Marcos na muling suriin ang kaso ng O F W na si Mary Jane Veloso. Setyembre ng twenty twenty-three nang nagtungo ulit ang Pangulo sa Indonesia para sa forty-third ASEAN Summit. Inilatag niya ang halaga ng rules-based international order at pagpapaunlad sa ekonomiya ng rehiyon. Inanunsyo rin ni Pangulong Marcos na ang Pilipinas ang magiging host ng ASEAN event sa twenty twenty-six.
I promoted and highlighted key interests of ASEAN, such as food and energy security, migrant workers protection, climate change, and digital transformation, issues that are of strategic importance to the Philippines.
Pagsapit naman ng Enero nitong twenty twenty-four, si Indonesian President Joko Widodo na ang nagpunta rito sa Pilipinas. Tatlong araw ang naging official visit ni President Widodo. Naging panauhin siya ni President Ferdinand R. Marcos Junior Ayon kay Philippine Ambassador to Indonesia, Gina Jamoralin, na pag-usapan ang iba't ibang issue na kapwa mahalaga sa Pilipinas at Indonesia. Natanong din si Ambassador Jamoralin hinggil sa sitwasyon ni Mary Jane Veloso, ang O F W na nakapiit ngayon sa Indonesia dahil sa drug charges. Tuloy-tuloy aniya ang proseso ng kaso at laging nasa checklist ng Philippine Embassy ang concern na ito.
Because of our good relations, Uh, I think there is, but of course, uh, I cannot predict everything. But I hope, let's hope that there be a positive outcome.
Ang Indonesia ay isa sa mga pinakamalapit na kaibigang bansa ng Pilipinas. Maraming mga Pilipino ang naninirahan at nagtatrabaho rito. Ang Pilipinas at Indonesia ay kapwa founding members ng Association of Southeast Asian Nations o ASEAN. Ngayong taon ay ipinagdiriwang ng Pilipinas at Indonesia ang higit pitong dekadang diplomatic relations. Alan Francisco para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.